Ah, yung impeachment kasi ah, sinabi ng Supreme Court na unconstitutional. Ah, ano po ang ah, hakbang ng mga senador? Nakapag-usap na po ba kayo lahat?
Well, may caucus tomorrow, no? But um, number one, klaro naman yung sinabi ng Supreme Court. Number two, you can hold the Vice President accountable. Pwede ka mag-file ulit sa February. Open din yung ibang mga avenue. Ah, number three, hindi naman siya presidente. Hindi naman, wala naman siya sa kabinete ngayon eh, di ba? Kasi yung sasabihin mong four months pa yan, six months, seven months pa yan. Kung ikaw ay official ngayon at ganyan allegation sa'yo, de papasok dyan yung agad-agad kailangan mangyari. But the reality is, she's a sitting vice president, but she's not a cabinet member nor is she president now. So yung maayos na impeachment is better than pipilitin natin na sinabi na ng Supreme Court, eto yung tamang procedure.
But sir, under the Constitution, sorry lang, once na nag-convene na nga ang impeachment court, kayo na lang po ang may sole authority na mag-decide sa lahat ng impeachment cases. So,
Yes, but klaro kasi sinabi ng Supreme Court, void ab initio.
pero mali daw po, naka, pero sa mali daw po nakaangkla yung desisyon ng Korte Suprema, ar- ang argument ng House.
So from the start. Well, that's why they're the Supreme Court. Kasi may hangganan yung magde-decide eh. We can argue to death kung ano tama at mali sa konstitusyon. So, meron naman silang motion uh, uh, for reconsideration.
For reconsideration.
So that's an option to wait for that, di ba? But but if you don't have a motion for reconsideration or if the court upholds it pa rin, de, you have to follow the decision as far as the procedure. We've always done that. I mean, sa Francisco case, yung one-year filing, sinunod natin eh. 'Di ba? So, pag hindi mo sinunod ngayon, you'll be unnecessarily courting a constitutional crisis.
But some groups are saying, okay na lang ba na palagpasin po at hindi makita yung mga ebidensya against this six hundred fifty billion million?
Hindi nga pinapalampas dahil pwede mo ngang i-file ng maayos eh. 'Di ba? Walang katapusan yung argument both sides. 'Di ba? That's why it's better na Supreme Court. Can you imagine kung nag kung nag-ano na kami, nag-hearing na kami, tapos afterwards saka sinabing unconstitutional, 'di ba?
Yeah, yeah. Sayang.
Thank you po.
Thank you. Maraming.